Panginoon, salamat sa araw na ito. Salamat sa mga bagong chance para makita ang mga bagay sa ibang perspective. Salamat sa mga bagong opportunities din namin along the way. Dahil alam namin na ikaw ang nagbibigay ng mga bagay na ito sa amin, Lord. Lord, turuan niyo po kami magpatawad, magpatawad sa mga nanakit at patuloy na nananakit sa amin. Bigyan niyo po kami ng mapagpatawad na puso, mapag-intindi na puso. Ang sakit po na dulot nila ay hindi simple. Ang sakit na dulot nila ay hindi lang sa akin, Panginoon, kundi marami sa aming bahagi ng aming buhay ang naapektuhan. Lord, bigyan niyo kami ng puso na mapagpasensya para sa mga taong ito. Minsan, Panginoon, inaamin ko sa inyo na gusto kong gumanti. Gusto kong tapatan ang sakit na ginawa nila sa akin. Pero naisip ko, ano ang magagawa nito sa akin? Ano ang magagawa nitong maganda sa buhay ko? Baka makasakit pa ako ng mga taong wala namang kamalay-malay. Kaya Panginoon, maraming salamat sa paglilinaw sa aking isip. Thank you for always giving me a clear and sound mind. Alam po namin kahit sa pag-iisip ng mga ganito, andyan pa rin kayo, Lord, para alalayan ako papuntang tama. Dahil ang tama ay hindi kailanman makakasakit sa amin, Panginoon. At higit sa lahat, Panginoon, maraming salamat din sa pagpapatawad sa akin. Alam ko na may mga shortcomings din naman ako. May mga bagay din naman akong hindi nagagawa. May nagagawa din akong hindi niyo gusto, Lord. Pero andyan pa rin kayo. Andyan pa rin kayo bilang Ama na laging handang magpatawad. Laging handang tumanggap sa amin. Kaya Lord, Ikaw na ang bahala sa araw kong ito. Sa iyo ako titingin, sa iyo ako magfo-focus. Alam kong mahirap minsan dahil na rin sa aking paligid, Panginoon.
Pero mas titingin ako sa iyo. Mag-aasa ako sa iyo. Mas magiging faithful ako sa iyo. Mas maniniwala ako sa iyo, Lord. Thank you for always leading me to the right path. Thank you for always guiding me, oh Lord. Please continue to love, protect, and bless me, Lord. Kasama na po ang aking pamilya at ng bayan namin, Panginoon. This is our prayer. In Jesus' name, Amen.